Si Dis dati nga po guys, di pa po nakapag-trip po nito.
Yes, hindi pa nakasampa si tatay tsaka si Kuya Steve.
Hindi pa, hindi pa po nag-drive si Kuya Steve. Kaming dalawa po lang po talaga guys.
Kami lang dalawa pa.
So, kaya dahil nakatingin na naman si tatay guys.
Uh, uh.
Pumasok doon. Ang gagawin naman po namin guys, kung kanina, doon po kami lalabas.
Kung saan kami pumasok, doon doon po kami lalabas.
Pero,
Kung doon kami lumabas kanina, doon kami papasok pala.
so titignan ko kung kaya ko guys. Kasi kanina medyo may,
Napapalakpak si tatay. Oh, dandan lang.
siyempre, hindi natin.
Oh, tingnan yung clearance.
Kasi wala pa. Wala tayong abala dito.
Up, up, preno, ganyan. Yung kilid, yung sasakyan sa gilid, titingnan.
Yan.
Oh. Very smooth. Very smooth. Oh, may kulum kumalabog.
Wala. Malay doon.
Yung palay sa likod. <laughs> yung, yung, yung nagkakarga kako, yung nagkakarga ng palay, kumalabog.
Kuya Alvin, oh, pinakaba mo ko. Wala ako, ba ako mo.
<laughs> Ang isa pa sa maganda kay kuya mga kabox, yung preno ba? Hindi yung gumaganon-ganon ka.
Tapos next kong gagawin guys, may tinuro sa akin si Calvin.
Kahit ano pa, kahit
So bibili ako ng buko. Yung pagka gumaganyan na, tapos bigla akong gaganon.
hmm.
So gagawin ko yan. Pero sa mga next kabanata na natin.
Pag, o, pag, pag natapon yung tubig, kunwari naglalagay ako ng baso, magtatapon yung tubig, ah, kailangan more practice pa.
Hmm. Balik na naman si Back to Zero. Or practice. Pero siguro pagbalik ni Kevin.
Pero kuya, wala, sa akin ano, ah, uh, five star, five star na ngayon eh, sa practice eh.
Siguro guys. Yes, thank you.
Five star na talaga.
Pagbalik ni Kevin guys, siguro nagbabayan na ako guys. <laughs> Kasi two months wala si Calvin. So, after, titignan natin after two months kung kumusta ba si Calvin. Try natin. So, kapatas na tayo, Calvin. So, patras naman tayo guys. Papasok kasi titignan natin kung ano. Kasi medyo kanina medyo nahirapan ako eh.
Tatay Ram, anong sa anong reaction ni Tatay Ram?
So, patras na tayo guys. Yan. So, kanina guys, medyo nagkamali ako kanina kasi yes,
Kasi hindi mo kasi inisip yung ano, kumbaga pinasok mo lang siya.
hindi ako nakagitna. So, hindi ako nakatingin sa side mirror.
Oo.
So, mali ako dun. So, napagalitan tayo ni Kuya. Pero, gagawin natin.
Basta ang importante lang kasi dyan, mas mas mabagal sa pagpa-practice ha, mas mabagal, mas safety.
Kaya nga guys. So,
Hmm. Mas mabagal, mas perfect. Di ba? Kasi kung mabagal ka, marami ka pang i-adjust na kailangan, kunwari, nakagilid ka sa kabila. Oh, makaka-adjust ka pa. Pero pag mabilis ka, hindi mo siya na-adjust na. Yan. Titingnan mo nung ano, kailangan balance yung nakikita mo sa both sides uh, ng gulong, ng kalsada.
diretso siguro natin.